Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa aklat ni Santiago, chapter 1 verses 19 to 25. Tandaan ninyo ito, mga kapatid kong minamahal. Matuto kayong makinig, dahan-dahan sa pagsasalita, at huwag agad magagalit, sapagkat ang galit ay di nakatutulong sa tao upang maging matuwid sa paningin ng Diyos. Kaya talikdan ninyo ang inyong maruruming gawa at alisin ang masasamang asal at buong magpapakumbabang tanggapin ang salita ng Diyos na natanim sa inyong puso. Ito ang makapagliligtas sa inyo. Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinakikinggan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Sapagkat ang nakikinig lamang ng salita ay hindi nagsasagawa nito, ay katulad ng isang taong humaharap sa salamin at umaalis matapos makita ang sarili. Agad nalilimutan ang kanyang ayos. Ngunit ang nagsasaliksik at patuloy nagsasagawa ng kautosang sakdal at nagpalaya sa tao ay hindi isang tagapakinig lamang na pagkatapos ay nakakalimot. Ang taong iyon ang pagpapalain ng Diyos sa lahat. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kung titingnan natin at pagninilayan ang kabuuang mensahe ng sulat ni Santiago ito, ito ay tuloy-tuloy na pagmamahal ng Diyos sa atin. Hindi lamang nag-uutos ang Diyos, kundi nagbibigay sa atin ng palatandaan na tandaan natin, isagawa ito. Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Mga Mga bulong ng pagmamahal. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Kaya nais niyang makapiling tayo sa kanyang kaharian. Madaling magbasa ng mga salita ng Diyos kung titingnan natin. Ngunit sabi nga dito, mahalaga yung makatanggap ka ng salita ng Diyos at isabuhay ito. Hindi lamang nagsasalamin at umaalis, kundi ang pagsasabuhay nito at paggawa ng kabutihan ang ating ninanais. Manalangin tayo. Ama, tunghayan mo kami sa gabi at araw, sa gitna ng mga pagbabago sa buhay, palakasin mo kami at patatagin ng iyong di mababagong pagmamahal. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo at magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. God bless po sa ating